Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Nakakagulat, kamangha-mangha at puno ng interesting facts ang video na ito. Kaya tutok lang mga idols dahil tatalakayin natin ang pinakamalaki at sopistikadong barko ng Estados Unidos. Walang iba kundi ang USS Gerald R. Ford CVN 78. Aalamin natin ang mga kakayahan at kapangyarihan ng dambuhalang barko na ito. Kaya tara, sit back and relax while watching this video. Ang USS Gerald R. Ford CVN 78 ay ang pinakamalaking aircraft carrier sa buong mundo at itinuturing na isa sa pinakabagong at pinaka-advanced na barkong pandigma ng US Navy. Narito ang ilang mga interesting facts tungkol dito. Sukat at disenyo. Ito ay may haba na 1,106 na talampakan, 37 metro, katumbas ng halos 3 football fields. May bigat na tinatayang nasa 100,000 tonelada kapag fully loaded. Meron itong 25 palapag na taas mula sa ilalim hanggang sa pinakamataas na punto nito. May napakalawak na flight deck na kayang magkasya ang maraming eroplanong pandigma at iba pang sasakyang panghimpapawid. Bilang ng aircraft na kayang dalhin, kayang magsakay ng humigit kumulang 75 hanggang 90 aircraft, kabilang na ang mga fighter jets tulad ng F-35 Lightning II at F/A-18 Super Hornet, mga helicopter tulad ng Mi-7 Seahawk, mga drone, unmanned aerial vehicles, teknolohiya at sistema, electromagnetic aircraft launch system, EMALS, mas advanced na teknolohiya sa pagpapalipad ng eroplano kumpara sa tradisyonal na steam catapult system, dual band radar, napakahusay sa surveillance, tracking at targeting, nuclear power, may dalawa itong nuclear reactors na nagbibigay ng halos unlimited na power supply, kaya kaya nitong maglayag ng walang refueling sa loob ng 20 taon. Crew at buhay sa loob, tinatayang mayroong 4,539 na katao na binubuo ng sailors at air wing personnel. Daily life, komunidad, para itong maliit na lungsod na may sariling ospital, gym, tindahan, kapilya at lugar ng kainan. Shifts, ang mga tauhan ay nagtatrabaho ng 12 oras na shifts, kaya mahalaga ang disiplina sa oras. Komunikasyon, ang mga tauhan ay maaaring makipag-usap sa kanilang pamilya gamit ang email o paminsang internet connection. Libangan, may mga sinehan, library at mga gaming area upang maibsan ang stress ng mga crew. Cost at timeline, ang presyo nito ay mahigit 13 bilyong dolyar ang halaga ng paggawa ng barko na launched noong 2017.
ito. Bahagi ito ng bagong klase ng aircraft carriers na magtatagal ng ilang dekada sa serbisyo. Misyon at kakayahan, nagsisilbing floating airbase na kayang magsagawa ng mga operasyon kahit saan sa mundo, nagbibigay ng suporta sa humanitarian missions, disaster relief at combat operations. Ang kombinasyon ng laki, teknolohiya at kapabilidad ng USS Gerald R. Ford ay nagpapakita kung paano nag-e-evolve ang naval warfare sa makabagong panahon. Ang buhay sa loob nito ay masalimuot ngunit puno rin ng pagkakaisa at dedikasyon sa tungkulin. May dala ba itong sariling armamento? Oo, ang USS Gerald R. Ford CVN-78 ay may sariling mga armamento, bagamat ang pangunahing misyon nito ay magsilbing floating airbase para sa mga eroplano at helicopter na may mas malakas na firepower. Ang armamento ng carrier na ito ay pangunahing idinisenyo para sa self-defense at proteksyon laban sa mga banta tulad ng missile attacks, aircraft at submarines. Narito ang ilan sa mga armas na taglay nito. Number 1, Close-In Weapon Systems, CIWS. Phalanx CIWS, isang rapid-fire Gatling gun na may kakayahang magpaputok ng libu-libong bala kada minuto, ginagamit laban sa mabilis na paparating na banta tulad ng mga anti-ship missiles o maliliit na sasakyang pandigma. Number 2, Rolling Airframe Missile, RAM RIM 116 RAM, isang high-speed, lightweight missile system na idinisenyo para sa pagtatanggol laban sa air threats tulad ng mga cruise missiles, ginagamit bilang huling linya ng defense kung mabigo ang iba pang sistema ng proteksyon. Number 3, Evolved Sea Sparrow Missile, ESSM, RIM 162 ESSM, isang medium-range missile na kayang tumarget sa mga aerial threats tulad ng jets, drones at missiles. Napakabilis at may advanced guidance system para sa precision targeting. Number 4, 50 caliber machine guns, nakadeploy sa iba't ibang bahagi ng barko para sa proteksyon laban sa maliliit na banta tulad ng mga fast attack boats. Number 5, Electronic Warfare Systems. Bagamat hindi ito aktwal na armas, ang Advanced Electronic Warfare Systems ng USS Gerald R. Ford ay bahagi ng armory nito. Kayang i-jam ang radars, disruptahin ang communications ng kalaban at harangin ang mga missiles gamit ang soft kill measures. Nuclear capability, bagamat hindi armado ang aircraft carrier mismo ng mga nuclear weapons, maaari nitong dalhin ang mga nuclear-capable aircraft tulad ng FA-18 Super Hornet at F-35 Lightning II na maaaring magdala ng nuclear bombs o missiles kung kinakailangan. Pangkalahatang depensa. Ang carrier ay may layered defense system na nakasalalay sa escort ships, kabilang sa Carrier Strike Group ang mga guided missile cruisers, destroyers at submarines na nagbibigay ng karagdagang proteksyon.
Air Wing. Ang mga fighter jets nito ang nagsisilbing pangunahing offensive at defensive capability laban sa malalayong banta. Bagamat ang USS Gerald R. Ford ay may kakayahang ipagtanggol ang sarili nito, ang buong kapangyarihan nito ay nagmumula sa koordinasyon nito sa mga sasakyang pandigma at eroplano na bahagi ng Carrier Strike Group. Ang focus ay higit pa sa individual na kakayahan, kundi sa kombinasyon ng air, sea at missile defense sa isang integrated system. Saang karagatan ito nakadestino at ano-anong mga bansa na maaring pinaghahandaan nito? Ang USS Gerald R. Ford CVN-78 ay isang pangunahing bahagi ng US Navy, kaya maaari itong i-deploy sa iba't ibang bahagi ng mundo depende sa pangangailangan ng operasyon. Sa kasalukuyan, ito ay nakadeploy o nag-cooperate sa mga rehiyon na mahalaga sa geopolitics at seguridad tulad ng Atlantic Ocean, Mediterranean Sea at maaaring sa mga bahagi ng Indo-Pacific region. Ang mga lugar na ito ay may mahalagang papel sa mga estratehiya ng US Navy para sa global dominance at seguridad. Mga lugar ng deployments tulad ng Atlantic Ocean, bahagi ito ng Atlantic Fleet na ang pangunahing misyon ay ang protektahan ang silangang baybayin ng Estados Unidos at suportahan ang mga alyado sa Europe. Mediterranean Sea, mahalaga ito para sa pagtutok sa Europa, Middle East at Hilagang Afrika. Maaaring nakafocus ito sa mga tensyon sa Ukraine-Russia conflict at presensya ng NATO Indo-Pacific region, posible sa hinaharap. Critical para sa pagpapakita ng lakas laban sa mga bansang gaya ng China sa South China Sea at Taiwan Strait na kilalang hotspots ng tensyon. Mga bansang posibleng pinaghahandaan. Ang deployable nature ng USS Gerald R. Ford ay nagpapahiwatig na ito ay ginagamit hindi lang para sa aktwal na digmaan kundi para magpakita ng presensya at deterrence laban sa mga potensyal na kalaban. Ilan sa mga bansang maaaring pinaghahandaan nito ay China. Ang South China Sea ay isa sa mga pangunahing lugar ng tensyon dahil sa territorial disputes ng China laban sa mga kalapit na bansa, pati na rin ang mga freedom of navigation operations ng US. Ang US ay patuloy na nagpapakita ng suporta sa Taiwan laban sa agresyon ng China. Russia, dahil sa patuloy na tensyon kaugnay ng digmaan sa Ukraine, ang US Navy ay nagbibigay ng suporta sa NATO sa Europe. Mahalaga ang presensya sa Arctic Ocean kung saan parehong interesado ang Russia at US sa resources at militarisasyon. Iran, ang Persian Gulf at Strait of Hormuz ay kritikal para sa global oil trade. Ang US ay nagpapakita ng lakas upang labanan ang posibleng destabilisasyon mula sa Iran. North Korea, ang presensya ng US Navy ay mahalaga sa Korean Peninsula bilang suporta sa South Korea laban sa banta ng ballistic missile tests ng North Korea. Diplomatic and strategic objectives power projection, nagpapakita ito ng military power upang deter ang anumang agresyon mula sa mga kalabang bansa. Support to allies, ang deployment ay bahagi rin ng pakikipag-alyansa sa mga bansang tulad ng Japan, South Korea, Australia at NATO members. Humanitarian missions, ginagamit rin ito para sa disaster relief at humanitarian assistance sa panahon ng krisis. Bagamat ito ay isang barkong pandigma, ang deployment nito ay laging may halong diplomasya. Ang presensya ng USS Gerald R. Ford ay hindi lamang para maghanda sa digmaan, kundi para maiwasan din ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng lakas at suporta sa mga kaalyado. At yan ang mga impormasyon patungkol sa dambuhalang barko ng Estados Unidos. Pero bago tayo mag-end, ay shout out po muna sa ating mga top commenters and new subscribers. Shout out kina Ronald Tagud, June Suwaib, Jason De La Rosa, Jefferson Gaming YT, William Arnel Oliver, Rogelio Sucuaje, Happy Hamster, Natalio Ontalan, Domitilo Villafina, Abraham Bueno, Sam Lamarca, Simon Roldan at Amanatix, Mario Amistuso, Wilfredo Valencia from Tarlac, Manuel Mante, Jaidan Mende, Cavs Mobile Station at Lifehack, Cha.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.